Okay mga boss, muling nagbabalik. Pinakawalan natin yung isa nating ibon kung effective ba talaga yung training na ginagawa natin sa kanila. Kasi tinitrain ko sila yung mabilis na pagpasok at yung paglanding nila dito mismo sa ating loop. So ayan, pinakawalan ko siya. Aantayin lang natin siya lumanding. Pinakawalan natin siya. So ini-expect ko na babalik agad siya, bababa agad siya kasi siya lang mag-isa umiikot. Pero di ko akalain na medyo tumagal pa yung paglipad niya kahit siya lang mag-isa. Totoo talaga no, kapag ang ibon ay magandang pangangatawan, ayos ang malusog, ang kanyang immune system, talagang yung lipad ng ibon ay talagang napakaganda. Kahit mag-isa lang, matibay sa liparan. Pero hindi naman basihan yan yung pagtagal ng ronda rito sa pagronda. Hindi naman basihan yan ng karera. Hindi basihan yan. Nasa ibon pa rin yan kung talagang uuwi siya. Nasa kanya pa rin yun. Sa bloodline pa rin. Ang ginagawa natin, pinapalakas natin siya. So ito nga, yung ibon natin to, isa lang mag-isa pinapalipad natin. Pero medyo natagalan tayo sa <clears throat> pag-i-edit kasi ang tagal niyang bumaba. Kasi pinuputol-putol ko para bumaba, para magkasya sa video. Pero eto na nga, pinutol ko na. Medyo matagal kasi siya bumaba kahit siya lang mag-isa. Talagang sagaran siya kung lumipad <laughs> kahit wala yung mga kasama niya. Ito yung training natin. Tinitrain natin siya kung bababa ba talaga siya sa tamang babaan. Ayan. Ayan, tinitraining natin siya. Kahit nandito tayo sa malapit sa kulungan, bababa at bababa siya. Yun, ayan yung pagtitraining natin. Ayan, napakaganda ng ibon na pag dumating, dadapo agad sa pinakamalapit na kulungan. Di kagaya, kasi mahirap kasi kung biglang magulat, pumunta ron sa ibang lugar, doon tayo mahirapan i-clock. Kaya dapat bata pa lang, umpisa pa lang, tinuturuan na natin sila para hindi na siya tumambay pa sa labas. Ito lang ang ating video mga boss. Hanggang dito na lang. Salamat at sa pag-follow nyo sa aking YouTube channel. Subscribe lang kayo para makapag-updated tayo sa mga video natin na mga ito tinuturo natin. Okay, mga boss.